Good morning sa atin lahat mga idol, at ito nga mga idol, nandito pa rin tayo sa project natin dito sa Aurora Subdivision mga idol, dito sa Angono, Rizal. Ayan, nagga-grinder na nga tayo mga idol ng ating pangalawang span na ating babaklasin mga idol at papalitan na rin natin. Ayan, yan yung isang span na natapos namin mga idol. Ayan, color beige yan mga idol. Ayan, yung isang kasama natin dyan, nililinis yung gutter mga idol kasi nalaglagan niya ng mga kalawang mga idol. At habang busy nga yung dalawang kasamahan natin sa pag-grinder mga idol ay nagbibideo muna tayo para meron na naman tayong makontent sa ating channel mga idol. Kaya pala namin yan ginagrinder mga idol dahil rematch kasi yan mga idol. Pag nag-grinder na natin yung ano ng rematch mga idol, pwede na nating baklasin yung ating yero mga idol. Ayan, need talaga siyang i-grinder mga idol kaya medyo matagal-tagal ang proseso ng pagbaklas dahil rematch ito mga idol. Ayan, busy-busy yung isang kasama natin dyan mga idol sa pag-grind. Pagkatapos nating grinderin yan mga idol, susunod na natin dyan paglatag kaagad ng yero mga idol dahil medyo sumasama yung panahon mga idol kaya need natin siyang latagan agad mga idol. Ayan, nakapagkabit na kami ng dalawang span dyan mga idol. Ayan, at yung ridge roll dyan mga idol, kinabit na rin namin para pag umulan mga idol ay hindi tutulo mga idol. Ayan, kita nyo naman dyan mga idol yung lumang yero, basang-basa. Lagi kasing umuulan mga idol dahil merong bagyo tayo mga idol. Sana kinabukasan mga idol ay maganda na yung panahon para matapos na natin tong ating project na to mga idol dahil meron na naman tayong susunod na gagawin mga idol. Hanggang dito na lang muna yung ating video mga idol. Maraming salamat sa panonood sa ating videos mga idol. Kita-kits tayo sa susunod nating video mga idol.